Orasyon para sa pananggalan sa bala at patalim. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw ang aking tanggulan at kalasag. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, tabunan mo ako ng iyong banal na kapangyarihan. Walang bala o patalim ang makakatusok. Walang masaring loob ang makakapinsala, pagkat ang iyong dugo, O Kristo, ang aking sandata at kaligtasan. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at ihip sa isang basong tubig at inumin. Di kaya ay ihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Cross, Stellium Espirito, Cross, Stellium Espirito, Cross, Stellium Espirito. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa magkaroon ka ng panangga kontra bala at patalim. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.